Hello guys, da ako na video na. Ano grabe sa kinana.
Ko ano ay bagong gawas.
Bagong gawas. Made in Thailand man daw nang kuan ano. Grabe idulan ako na niya. Napay palabad sa babaw, mulupad din na yung motora. Tana na to ha.
Mura na nas ka na garang pandesal bitaw. <laughs> Nasa video.
Tanawa lang yung sa pagpaandar.
6 DIT.
Ala, tara guys. Yung andar na siya guys. Ala, nagtuyok ng palabad. Tuyok ng palabad. <laughs> Tuyok ng palabad guys. Idol. <laughs> Ala, taan na.